Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas! Today was a massive celebration of pride, love, and unity. Libu-libong Mabalaqueños ang dumalo, nagpaabot ng kanilang suporta at nag-cheer ng buong puso para mabigyan ng royal welcome ang ating Queen Emma Tiglao. Mula sa motorcycle hanggang sa bawat stop na dinaanan ng parada, walang mapagsidlan ang saya ng mga tao. Makikita mo ang mga batang nakangiti, mga pamilya na nag-aabang at supporters na kumakaway habang dumadaan ang kanilang reyna. Isang tunay na larawan ng pagmamahal ng komunidad. Nakauwi na nga sa kanyang hometown ang ating Miss Grand International twenty twenty-five Emma Tiglao sa Pampanga. Kaya naman sobrang saya ng lahat ng mga Pinoy pageant fans at ng kanyang mga kababayan dahil sa victory na kanyang dinala para sa karangalan hindi lang ng kanilang bayan kundi ng buong Pilipinas. Kaya naman sobrang saya ng ating mga kababayan. After winning the Miss Grand International crown, Emma continues to inspire millions with her elegance, humility, and pure heart. At ngayon sa pagbabalik niya sa kanyang hometown ay naipamalas niya kung gaano siya kamahal hindi lang ng pageant world kundi ng mga taong tunay na nakakakita ng kanyang journey mula umpisa. Emma expressed her immense gratitude to the crowd. Halos maluhal-luhal pa siya sa tuwa habang binabati ng kanyang kababayan. Truly, this homecoming is a once-in-a-lifetime moment. At ramdam na ramdam ito ng lahat ng mga tao na nasa presensya ng lugar na iyon. Marami pa tayong aabangan tungkol sa mga achievements at ang mga ganap ni Miss Grand International twenty twenty-five Emma Tiglao, kaya patuloy lamang na mag-subscribe sa channel na ito para sa lahat ng mga bagong updates. Maraming salamat sa inyong panonood.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand.